Sa Taroko Mall.
Nagkasalubong na, ang dami.
Dami tao.
Ang daming tao. Punta po tayo ng ano, Taroko Mall.
Sabi ko,
Gagaling nila oh. Bibilis.
Sa Taroko Mall.
Nagkasalubong na, ang dami.
Dami tao.
Ang daming tao. Punta po tayo ng ano, Taroko Mall.
Sabi ko,
Tamang gala lang po muna tayo.
Mga pulis dun ah.
Nakabantay. Ay gawa na minsan ito ano, tinatambayan ng sobrang dami. Di sa upuan na yan.
Mga pulis puro no.
Nag-iipit talaga din sila. Iwas dyan yung mga ano.
Ay, naka-red boy.
Eh.
Yung pulis. Naka-red.
<laughs> Dire-diretso. Oh, mamaya. <laughs> Ay sos, tigas man na ulo.
Pulis ano, pag nasagasaan nila. Yari sila.
Alam na bawal, gagawin pa.
Sila nga po.
Ah. Ay, naka-red eh.
Punta po tayo sa likod.
Ayun.
Yan, may mall po dyan sa likod ng train station.
May mga polis po dito na nakabantay. Bakit kaya?
Marami pong tao.
Lahat eh. Halos lahat. Yan po. Parang bullet train ah. Yung kanilang inaano. Mga kababayan natin. Galang-gala din sila. Dito po talaga yung mga tagpuan nila. Yan. <laughs> Taichung Station. Ayan, ayan, ayan. Parang nire-recommend nila yung kanilang ano, train.
Ay, isang mall. Dito tayo po eh.
Wala na tayo. Sige, sige.
Dito na.
Pwede naman.
Yan, ito po yung sakayan. Kung gusto nyo ng iba't ibang lugar.
Ito po yung Taichung Train Station. Ayan. Itong lugar pong ito.
Ito yung sakayan ng train.
Ito parang market market din nila itong street na to. Yung luma nilang ano, station. Ito pong side na to. Ayan. Ayan. Dito po kami minsan nakatambay ni Dudo dyan. Sa gitna na to. Yan, nagpipicturean kami dito. Ayan.
Dito na po kami dadaan sa baba para mabilis. So yun po, abangan nyo po ang aming pagpunta sa Taroko Mall. Sa Taroko Mall po kami magagala ngayon ni Buddy. Dadalawa lang po kami ni Buddy ngayon. Busy po si bro. Kaya dalawa lang po kami. So yun po mga kapepoy, andito na tayo sa ano, sa Taroko Mall.
Sino dito mo.
Ito po. Oh, daming tao.
Dahil kong tao na.
Ang init po kasi sa labas. Ayan po. Taroko Mall. Andito po tayo magagala-gala. Grabe. Init. Grabe pong init ngayon. Talagang oh, napakarami ng tao ngayon. Punong-puno.
H&M
Ang daming tao ba di?
Dami.
Talagang grabe init sa labas.
Init no.
<laughs> Tagaktak talaga pawis mo eh.
Parang masarap mag-ice cream po yun, no?
Oo. Ice cream tayo niyan. Ice cream yummy. <laughs>
Yung ano dito.
Maganda ng sapatos oh. High cut. Oh, maganda.
Oh, ganda nito.
Ayan, pang ano? Sa anak mo?
3,000, no?
Sa anak mo.
Sana ko, pwede ko mga ganito.
Medyo malaki na yung panang anak ko eh.
Oh, maganda nito mga ganito, pangaral nila, oh.
Oo. Pampasok nila.
Tibay ito. Ganda ng tselos, oh.
Pampasok. Pag malapit na akong umuwi, bibili ko yung anak. Kaso hindi ako masyado nagbibili ng gamit nun. Babae kasi. Pag babae, ang nabili nun, asawa ko. <laughs> Sabi ko, ikaw na lang bumili. Hindi ko alam ang ano eh, mga gusto na yan.
Tayo sa taas.
Tara.
Hanapin natin yung ano. Balak namin magbilyar ni Pepo eh.
Ah, pag sargo ka niyan, nalipad yung bola.
Bilyar tayo na, boy.
<laughs> Sa totoo po talaga, hindi ako marunong magbilyar. Eh, susubukan natin. May kasabihan nga po tayo na hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Iyon. <laughs> Kababayan, oh. <laughs>
May mga sapatos dito po yun.
Ayan.
Marami din mga ano dito. Kaya pala dito tayo namili na tsinelas. Dito tsinelas pala. Oo nga.
Oo. Dito, dikit-dikit to eh.
Mura po yung ano dito.
Dikit-dikit sila.
Tsinelas. Hanap po tayo.
Tingin tayo, tingin. Hindi ka pa naman yata nakakabili ng tsinelas eh. Hindi pa, ayun.
Ah, mga pambata. Ang gaganda.
Tingin tayo dito. Ayun, sa dulo. Ayun oh. Oh, ganda.
May itim na New Balance. No? Ganito yung tsinelas ko.
Ang ganda pang sapatos oh. Kaso nga lang talaga, may kamahalan nga lang talaga to.
Oo, oh, oy. Tsinelas ko na ano. Tapos may black pala.
Ito yung ganito ah. Ganito yung tsinelas mo.
May black pala. Ang gusto ko mag-black naman.
Ayun, maganda sa paa to.
No.
Sukat.
Kano ba? Tingnan natin yung price.
1,000. Hindi yan.
1,000 nga. 1,000.
Wala dito eh. 1,000 nga yan.
Ano? 120.
120.
Mahal din pala dito.
Magkano yung kanina doon? 1.5. Pero maganda yun.
Maganda din. Makapili ka basta may pambili ka talaga.
Oo. Nakapili na nga ako. Hindi lang mabili.
Wala lang pambili.
<laughs> Hindi lang mabili.
Mahal pala yung mga ano po dito. Ay, ang ganda nito oh.
Ganito lang yung tsinelas ko eh.
Kuya, Vans.
Mumurahin lang.
Oh, ang cute no.
Ang cute lang. Astig.
Vans na ano.
Simple lang siya pero ang gandang tingnan. Lambot.
Parang maganda to, kuy.
Ang lambot.
Mahal yata presyo. 180, 1,000.
Ganito lang po kasi yung tsinelas ko. Ganito mumurahin lang. 200 lang to. Ewan ko lang dito. 990 pa.
990 dyan.
Samantala sa net yan eh ano. 200 lang yan.
Ganda niyan ano niyan, kuya.
Sa paa.
Ito, tignan mo.
Ayo.
Kala mo dito, pe, pero hindi naman.
<laughs>
Ano maganda? Orange o ito? Orange na.
Orange matingkad.
Ganda sa paa nito, Vans. Vans na tsinelas.
Sukat. Sukatan mo. Try mo.
Subo tayo. Maliit to.
Kaso, ang laki ng paa mo eh.
Maliit. Hawak ako, pe. Ano tayong ibang ano sa'yo?
Ah, maliit yan.
Maganda siya.
Ayan po. Titingin-tingin po tayo dito ng mga sapatos na ano. Maganda naman po sila. Mga panregalo sa mga partner ba. Mga ganito. Sakto lang sana to sa asawa ko. Ganito ang mga favorite color niya.
Oh, maganda, puti. Napakaganda ng kulay. Malinis tingnan. Ewan ko po ba, bakit ngayon naging mahilig ako sa puti na ano, na kulay. Kaya yung mga damit kong puti na nasa taguan, naninilaw na. <laughs> Hindi na masyado nasusuot. Kasi po bibihirang gumala. Ang ganda po ng kanilang mga ano dito, paninda. Dito lang po yan sa ano, Taroko Mall. Taroko Mall. Marami dito ang mga nagsha-shopping. Pero nakasale sila eh. Nakakasale po sila. Ayan, si Buddy po tatanong siya ng size ng tsinelas. Nakapili na siya. Nakapili na siya. Ayun, Vans. Susukatin na. Ayun.
Kasya.
Sakto. Saktong-sakto sa paa.
Oh, madulas yata.
Pag naka ano, pag naka-medyas. Eh hindi mo naman susuotin yan ng naka-medyas eh. Sakto lang siya. Sarap sa paa. Dalawahin mo. <laughs> Ayan. Ayan. Sarap sa paa.
Madulas siya.
Madulas. <laughs> Yun lang. Madulas. Pababa kasi siya eh. Diretsong ganon. Tapos parang leather siya na ano. Wala siya yung lubak-lubak. Ayan po mga kapaypoy. Andito tayo sa ano, sa third floor. Sinehan. Sinehan po itong banda na to.
Tapos nandun si ano, si Hulk ba yun, Hulk?
Si Hulk. <laughs> Si Hulk yun, tsaka si Thor. <laughs> Ayun ah. Ito po. Si Hulk, tsaka si Thor. Nandito po tayo sa ano, sa sinehan. Ito po yung photo booth. Nauso ngayon photo booth.
Ako kagabi. <laughs>
Dito po sila naghihintay. Sinehan po kasi ito.
Oo. Pwede rin tayo dyan. <laughs>
Araw-araw tayo dito, no? Kaya mag-tumbling tayo diyan.
Tumbling talaga tayo dyan.
Subukan kaya natin, no?
Lalakad ka pa lang.
Subukan natin, boys.
Hala. <laughs>
Lakad-lakad lang.
Hindi ganun lang, manunulay tayo ganun.
Ay, dalawa naman pala yung gulong eh.
Oo. Oh, galing nila oh.
Madali lang yun.
<laughs> Madali lang ba? Sure. Ewan ko lang. Sige, tanong mo ako magkano. Ang gagaling, ang bibilis nila oh. Ang bibilis nila.
Yata, 100.
Tandaan? Oh?
Pero ano, ikaw muna, dali.
<laughs> Ikaw muna.
Videohan kita dito sa labas.
<laughs> Papasubok mo muna sa akin. Okay. Gagaling nila oh. Bibilis. Oh, bibilis oh. Sanay na. Sanay na sila. Ayan oh, yung dalawang yan oh. Dalawang to, magaling oh. Oh. Yung partner. Yun, pagulong na nga. <laughs> Si Manong oh. Galing oh.